Magkano nga yung utang sa punerarya?
5,000.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5,
O, anong kulang pa? Wala pa kayong pagkain. <laughs> O, ito na. Tuloy natin pagbibilang. 5 na yan.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ito nyo yung itsura ng sasakyan natin. Oh. Parang traktora. <laughs> Oh, grabe yung putik ko. Pinasok natin kasi pag loob dito. Grabe yung putik. Babalikan natin ngayon si Jillian, si Jocelyn, yung mga bata na maagang naulila sa ano, sa ama. Nakakalungkot lang, ang dami ko nakikita sa comment section. Sabi nila, dapat daw nagbabanat ng buto yung ina kasi malaki ang katawan. Tama naman. <laughs> Siguro pagpasalamat na lang ano, despite do sa kanilang pinagdaanan ay okay yung kalagayan. Diyan po sila dati nakatira oh. Ito yung bahay na yan. Pansamantala sila nakikitira dyan. Diyan ko sila unang nakilala. Tapos umuwi po sila ng Quezon Province kasi sabi nila doon na daw itutuloy yung pagpapagamot ni Kuya Jesus. Kaya lang medyo hindi nga po maganda yung nangyari. Lumala yung sakit hanggang sa tuluyan na wala. Tapos ito, bumalik na po from Tagkawayan, Quezon, bumalik na po sila rito sa San Juan, Batangas. Tapos, pansamantala, yan, dyan po sila nakikitira. Dito naman po sa lola ng mga bata, mismong mother po ni Ate Jeneline. Pero no, sana instead na ano, be thankful kasi di ba ang bait ni God sa kanila despite do sa pinagdaan ng hirap, hindi napabayaan yung kanilang pangangatawan. Hiyang yata sa ano eh, sa problema. Pero ano, nung nabablog ko sila before, payat pa sila, hindi ganyan. So kita talaga kung gaano kabigat yung pinagdaraanan nila dati. Asa na? Asa na? Saan ka galing, ha? Gawain ba yan ng isang ina? <laughs> Pinababayaan yung mga bata. Tapos ang sabi sa comment section, ikaw daw ay batugan. <laughs> Nakikita mo ba?
Opo.
Ang laki-laki ng katawan, bakit hindi gumawa ng paraan? Yun ang hindi nila naintindihan. Hindi nila nakita yung mga pinagdaanan nyo.
So, thankful na lang kasi kahit sa kabila ng bigat ng problema, dinaanan, di ba? Okay ang katawan. Pero kita talaga yung ano, grabe yung mga sakripisyo pinagdaanan mo dati. Biro mo yan, nakabawi ka kaagad.
Wala anak, mamaya pa.
Saan ka galing?
Nag-ano lang po, nag-extra mag-araw.
Extra, ibig sabihin, pansamantala.
Opo.
Anong ginawa doon?
Naputol, Mama!
Nagputi po ng halaman.
Mama, naputol!
Ano po?
Anong halaman?
Sa mama kanina pa yung gawa ng tutubulan.
Ano po, pipino.
Ba't di ka nagdala?
Ay. Wala na po, nabenta na po.
Ba? Pasan ka? Ba't may bag?
Wala po. Akin na!
Ha?
Binigay sa akin yung mama po. Ay, isabit mo.
Ilang araw kang e-extra?
Isabit pero pa.
Ngayon lang po, half day lang po.
Ah, saglit lang.
Opo.
Opo, wala na po.
E di wala na ulit bukas.
Opo.
Wala na po, sa isang araw na po uli.
Eh magkano kinita mo ngayon?
250. Wala pa po eh. Mamaya pa.
Ah, hindi pa nakuha. Anong gagawin mo doon sa 250?
Bibili pang bigas.
Wala talagang bigas.
Wala.
Magsasaing nga to, wala namang bigas.
Sa kwarto eh.
Eh, paano yan? Sasama daw sa akin to.
<laughs>
Ako sasama.
Eh, gusto rin ito. Eh, gusto rin yan.
Magsasama.
Eh, sumama na kayong lahat.
Ayaw ko po. <laughs> Ito na lang.
Ha?
Ito lang.
Dito na lang.
Ayos!
Dito na lang po ako.
Napapagod si mama.
Aba, sasama ka dyan.
Mama.
Mama, bili.
Kasi sipag pala ng mga bata, ano, pagdating ko, kung ano-anong ginagawa.
Bili ako, Mama.
Wala na akong biscuit na.
Mama, nagulat ako kanina.
Ngayon, merienda ni mama.
Oh. <laughs>
Dadamit ko.
Eh, kumusta yung ano, utang nyo sa punerarya?
<laughs> Wala pa rin po. Tumawag sa akin ng isang araw yung ano, may-ari.
Ano sabi?
Nag-ano na po. Sabi ko wala pa naman po akong hawak na pera.
Magkano nga yung utang nyo sa ano, punerarya?
5,000 po.
5,000. Sa ngayon, wala pang pambayad.
Wala pa po.
Ay, sabihin mo dun sa punerarya, sorry po.
Wala na to. Ah! Sorry po.
<laughs> Ito na yung ating pambayad. Oh, yan. For Jillian and Jocelyn. Ba't napakatakip kayo ng bibig? Oh, babayaran na natin ha, Ate Jeneline.
Opo.
Para wala nang alalahanin. Oh, ba't ka napabuntong hininga? Oh, hawakan mo muna yan. Hindi, dito muna yan, dito. Ba't ka napabuntong hininga?
Dito na.
Ah, magkano nga utang?
5,000.
5,000. Oh, ito na yung pambayad. Sahod yung dalawa niyong kamay. 5,000.
Opo.
Oh. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh, yan yung pambayad sa ano.
Funeraria.
Oo, na 5,000. So, okay na. Oh, anong kulang pa?
Wala pa kayong pagkain. <laughs> Oh, ito na, tuloy natin pagbibilang. 5 na yan.
Apo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,200.
200,
Paabot ako ng sobre, Joshua.
200,
14,220. Ha, kung magkano man yung barya na yan. <laughs>
20.
Oh, okay na, may pambayad na.
Anong sasabihin?
Ano sasabihin?
Maraming maraming salamat po sa mga kababayan, tsaka po kay God, tsaka po kay Kuya Benji.
Salamat po.
Parang,
Oh, okay na ha.
Opo.
Ganda na ng ngiti ni Aling Maliit. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa nagpaabot.
Oh, tapos yung sobra anak doon sa punerarya, yan, sa pangangailangan nyo. At kung halimbawa, baka pwedeng
Galing pa. Pambiling gamit ko sa pasukan.
Oo.
Utay-utay.
Ang galing ng baso. Ilagay mo yan doon.
Ano?
Oo.
Magte-thank you tayo nak sa nagbigay ha. Yan. Si Jenilyn, Jillian, Jocelyn, yan, sila yung nagbigay ano. Kaya meron ako na ibigay sa inyo ngayon. Maraming salamat po. Account number 623527, Teddy Castil 200, John Scott Magnay Banaag 2,000, William Marbella 5,000, at kay Ma'am Charity 7,000. So ang sabi ni Ma'am Charity, yung 5,000 daw po dun sa 7,000 na yon is yun yung pambayad nyo sa puneraria.
Opo.
Tapos the rest doon sa pinadala naman ni Ma'am Charity na 7,000, yan, para daw sa inyong bigas at pangangailangan. So kasama nung iba pa nagpaabot ng tulong ngayon. Unang-una kay God, ano, thank you.
Opo. Opo.
Sana yan, makaraos na, makapag-aral na ulit sa pasukan.
Opo.
Aling Maliit, seryosong seryoso naman, ang ganda na ng ngiti. Ah. Anong pakiramdam na makakabayad na? Happy na. Anong pakiramdam ng may pambili na ng pagkain?
Masaya na po.
Tapos bibili na rin kayo ng gamit sa school.
Opo.
Ang tagal pa ng pasukan. Magsisiguro na na meron. Jocelyn, akala ko sasama ka. Kuhay gamit. O kahit wala nang gamit, ganyan na. Sasakay kita sa kotse ng ganyan. Tingnan mo ang kotse ng Kuya Benji. Parang traktora ang gulong. Puno ng putik.
Ay, ano ba?
Uy, kalabaw.
Pero Jocelyn, pag sumama ka sa amin, malamang hindi ka na makakauwi. Doon ka na patitirahin.
Ay, ayun. Ay, ayun pa. Ako din, nahilo po ako pagbaba ko dyan. Ano? Papunta po tayo kila Tita J. Nahilo po ako pagbaba ko eh.
Dapat doon ka sa harap, nakakahilo sa likod. Tingnan mo ang gulong ko.
Yeah, putik.